Good morning mga ka-strikers. Ito'y tips ito para at kinakailangan bawasan para sa magandang ibibigay na bunga. Hindi ganito kasiksik mga ka-striker. So let's go. Yan. Kinakailangan sa ganito, bawas mga ka-striker. Yung iba, hindi hinayang nabawasan dahil magbibigay ito ng bunga. Oo nga po, magbibigay ito ng bunga, kaya lang hindi na tulad ng dati na maganda yung kanyang performance, kumbaga. Kakaroon siya ng pagliit ng kanyang bunga mga ka-striker. So, kailangan sa isang ano, tatlo o dalawa lang daris, kailangan putulin para sa magandang bunga. Linis tayo. Linis tayo mga striker para sa ano siya. Ayan, katulad nito, dalawa ng puno ang natira. So, ganun ang pag ano mga ka-striker. Kasi manghinayang sa maraming saha. Putulin ninyo mga ka-striker para sa ano mga ka-striker, sa hindi ano, hindi siya nagbibigay ng magandang bunga sa dami ng saha. Ibig sabihin yung parang vitamins ng ano, dalawa o tatlong puno na titira, kinakain din ng ibang saha. So hindi siya magbunga ng maganda. Yan. Kailangan natin bawasan yung ating mga payat na. Nagbunga man siya pero wala na, maliliit. Hindi na maganda yung kanya. Yan. Very nice. Siksik kasi. Siksik. So, hindi na siya ano. Hindi healthy yung kaniyang bunga pag napakarami. Yan.
Pagmumulan din ng bahay ng putakti, mga ka-striker. Ayan. So pag may sakit yung saging nyo, ang tawagin sa amin sa Davao, batlong. Yung parang may bukbuk sa loob. Huwag niyong hintayin na ganito kahaba ang putol ng puso. Bago pa siya maghiwalay yung bunga at saka puso, tanggalin niyo na para hindi lumala yung kanyang batlong. Ayan. So, kasi pag ganito, tulad nito, mahaba na, ay itong mga saging ko dito ay mayroon ng batlong. So tiyak yung pinagtanggalan ko nito, mayroon ng nakakapit. Kasi mahaba na siya, hindi ko napansin. So dapat bago maghiwalay ng bunga, putulin niyo na, tanggalin niyo na yung puso. So, yun lang mga ka-strikers. At sana'y nakabigay tayo ng kunting kaalaman sa ating mga kapwa farmers. Yan. Ka-strikers, good morning at God bless sa ating lahat. Thank you so much for watching. Ka-Striker signing off. Bye-bye.